Hello, today is April 26, Saturday, 1:57 p.m. So, maaga ako nagising today kasi medyo maaga ako nakatulog kagabi. And na-realize ko, sobrang helpful uminom ng sa gabi ng magnesium na supplement. Magnesium glycinate. And ashwagandha. Ito sa Watsons. Ito sa Watsons. Ito sa Healthy Options. Tapos, ayun, helpful siya. Mabilis ako man nakakatulog unless pagod lang din kasi ako. Pero helpful siya. Parang nire-relax naman ako. Tapos, before kasi ang tinitake ko yung Dayvigo for insomnia. Pero recently, since paubos na, ganyan, and gets ba, para hindi naman super medicated medicine, chu-chu lagi. So, mga ganito na lang. And nakakatulong naman daw sa PCOS. So, sana nakatulong. Okay, so, ang goal ko talaga today ay makapaglaba. And nagagawa ko na yun. So, masaya. Masaya ako nakapaglaba na ako. Kasi may washing machine na finally. So, ngayon nakasalang yung bedsheet na ipapalit ko. Looking forward to it!
Those balls, or is that a, it's a pillow.
Hi, girly. Tumataba na siya.
Sige, ako mag-play with them.
Ito yung masarap kalaro. Tingnan. Tumatayo to. Ay, tamad.
No too much. Kailangan light lang.
Hindi, gusto niya yan. Promise. Oh my gosh, can you hear me, guys? Okay, today I'll be cooking dinner kasi mag-isa ako hanggang mamayang gabi. Okay, normally pag nagluluto ako, kasama ko si Remy.
Magluto. Kasi for some reason, mas masarap talaga yung luto ko kapag naka Remy, ano, pagkasama ko si Remy. Pero I think kailangan kong matuto maging less dependent kay Remy kasi, alam mo yun, what if hindi ko siya kasama? Paano ako magluluto ng masarap? Pero, ayun, okay, come with me as I cook dinner for one. Okay, first things first, di ko alam kung mag white rice ba ako or meron ditong ano, black. Kaso kailangan pa ibabad for 2 hours. Wala akong oras. Ito ano to? Premium organic rice. Red. Tapos, so ito pwede pala. E di mag-red rice ako. O black. O wag na ako mag-inarte. Kasi, ang problema ko naman, paano ko siya itatago kapag nabuksan ko na? Wala akong lalagyan. Pero sige, para hindi boring buhay ko, iba-ibang rice. So today, red rice. Pero bago ang lahat, hugas muna, hugasan ko. So sige, magkukwento muna siguro ako. Recently, may dalawang pusa na pumupunta dito sa amin. Dati isa lang siya, tapos biglang may isa nang sumama. So, dalawa na sila. Yung isa kuting, yung isa ay, ano, parang matanda na siya. I mean, hindi ko alam kung ilang taon siya. Pero basta yung cat na siya, hindi siya yung baby. Tapos ang cute, na-realize ko sobrang magkaiba pala yung personality nila compared sa aso. Kasi yung aso parang ang bigat ng katawan, ganyan. Tapos yung pusa sobrang smooth ng galaw. Literal catwoman. Tapos, yung parang ang gaan, parang ang flexible. Tapos, flexible na parang, ano ba tawag dun? Basta light, literal light. Okay. Kinakabahan ako magluto ng red rice. Actually, wag na nga ako mag-red rice. Kasi isasangag ko lang din naman kasi tokwa lang yung ulam ko. Parang sayang lang, no? Diba?
Okay, now I have hot water kasi gagawa ako ng, ewan ko, experiment lang lulutuin ko. Pero bumili yung nanay ko ng ganito dati pa. Premium mixed mushroom. Hindi ko lang alam saan niya nabili. Pero kasi, halo-halo siya ng mushroom. So, ayan, dried lang. So, mag-hydrate ako para mahalo ko siya sa food ko. Kasi, parang gusto ko and kailangan ko rin naman na mag-manage ng weight ko. Kasi, may PCOS ako. So, parang lumalala yung symptoms ko. Napansin ko, lumalala yung symptoms ko tuwing nag-gain ako. So, parang ano, hindi lang naman siya dahil ano, hindi lang siya dahil wala, gusto ko lang. For vanity reasons din, syempre. Hindi naman yun mawawala sa akin. Pero, ano, ayun nga, malaking factor kasi. Ayun, papakita ko sa inyo. Ito siya. Ayan, mushroom. So, iwan ko lang siya ng ganyan for 30 minutes. Next ay, ang lulutuin ko, I mean, ang gagawin ko ay maghihiwa ako ng mga bawang. Kasi sasangag ko yung kanin. Although, hindi na nga siya talagang sangag. Kasi 'di ba dapat malamig na kanin. Kaso, napanis na yung kanin dito eh. So, magsasaing na lang akong bago. Tapos, tokwa. So, ang hihiwain ko isang buong bawang. Tapos, ang technique ko, kapag naghihiwa ako, kumukuha ako ng bowl, tapos, doon ko na nilalagay yung mga balat ng bawang, ganyan. Ayan. Para pag itatapon ko, hindi na makalat. Tapos, kunyari, ako, sa tapat ako ng electric fan naghihiwa. So, ayun, para mas maayos. Ayan. Okay, so ngayon, maghiwa tayo ng bawang. Ayan, para mas kita. Ano bang gusto nyong malaman? Wala. Tignan nyo, hindi siya maganda. Hindi siya maganda, pero at least makakain. Bango, bango. Sabi ni Barefoot Contessa, pag naaamoy mo na yung garlic, lagay mo na yung, ay, ibig sabihin, luto na yung garlic. Ayan, di satisfying yung tunog. Mukhang humina na siya. Ang pangit ng itsura. Pero sana masarap. Lagyan natin ng sesame oil.
Ay, my bones. Of course. Okay, taste test.